Brothers!
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G.
Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Yeah, yeah, yeah.
Sakit na. Sakit na. Hey yo, wasak-wasak mga kabagwis.
Taga Bakamuti.
Magandang araw para sa ating lahat. So for today's video mga kabagwis ay ibabahagi ko kayo sa inyo mga kabagwis ang mga tangi kong nalalaman mga kabagwis at na-experience, mga nalaman ko sa mga pigeon vlogger mga kabagwis na kung paano mag mag ano ba to? Magpapasok ng kalapati sa trapdoor mga kabagwis. Kaya kung gusto nyo kong samahan, let's go! Ayan mga kabagwis, so bagay may tatlong paraan tayo kung paano magpapasok ng kalapati sa trapdoor mga kabagwis. So ang una natin gagawin mga kabagwis is gagamitan natin ng stick mga kabagwis para mabilis natin siyang papasukin. So ito ang mga kabagwis, so ito yung halimbawa. So kuha muna tayo. Kuha muna tayo ng kalapati mga kabagwis. Yan. Sobrang tapang pa nito. Yan, gagawin natin dyan. So kunin na lang natin siguro lahat ito mga kabagwis para mas maganda. Ayan o. Oh. Ito pang isa. So yan, dyan lang muna natin sa ilagay mga kabagwis. Ito pang isa oh. Sobrang tatapang nito. Uy! <laughs> Lumipad pa yung isa mga kabagwis. So okay lang naman yan. Di, di naman yan. Uy, pumasok na kagad mga kabagwis oh. Di pa nga natin na... Uy, ayun. <laughs> Nancy, pumasok na sila mga kabagwis dahil sobrang lakas nga ng hangin mga kabagwis oh. And then, kung napapansin nyo naman, sobrang lakas ng hangin mga kabagwis. Nancy, pasukan na yung ating mga kalapate kahit hindi na ginamitan ng stick mga kabagwis. So, ayun pa yung isa oh. So, ito, try natin ito mga kabagwis. So, ito lang yung ating gagawin mga kabagwis. So, ayun oh. So, gagamitan siya natin ng stick mga kabagwis para mas mabilis natin siyang mapapasok sa trapdoor mga kabagwis. So, ito pa yung isa oh. Ibabaw ng bubong. So, pupuntahin natin dyan. So, ayan siya mga kabagwis. So, so tignan nyo mabuti paano siya papasok sa trapdoor mga kabagwis. Uh, gagamitan siya natin ng stick. Ayan, lumipad pa. Ayan siya oh. So, ito kasing ibon na to, hindi pa ito masyado sanay sa trapdoor mga kabagwis eh. Ayun. <laughs> Yawan. Yawan siya sa hangin mga kabagwis dahil sobrang lakas oh. Baga ka na dyan. Itong para sa'yo. <laughs> Ayan siya mga kabagwis, oh. Hindi siya makapurma sa hangin eh. So ipapasukin na natin to. Baka pasok, papasukin pa ng iba. So ayan siya mga kabagwis, oh. Uy. Ayan siya, ay, naipit pa yung aking paa. So ayan siya mga kabagwis. Pasukin na natin to. Ayan, oh. Ayun, pumasok na siya mga kabagwis. So kuha pa tayo ng ulit ng isa para mas makita nyo ng mabuti mga kabagwis. So asa kaya? So ito na lang. Ayan. So lagyan na natin dito sa trapdoor mga kabagwis. So gagamitan natin yan ng stick mga kabagwis. So tignan nyo mabuti mga kabagwis kung paano ko ito papasukin ng kalapati na ito mga kabagwis. Ayan, oh. So napakabilis nga mga kabagwis at napaka simple lang ito mga kabagwis. So nung una kailangan nga natin silang i-viewing muna dyan mga kabagwis at medyo pasanay-sanayin natin sila sa trapdoor mga kabagwis. So katulad nito mga kabagwis, oh. Nito mga kabagwis, so kapag young bird pa yung isang kalapati mga kabagwis ay i kapag nagtuturo na tayo ng trapping mga kabagwis ay i-ganto lang natin ito mga kabagwis, oh. Yan. So itutulak natin siya hanggang masanay siya mga kabagwis. So siguro one week mo na ginaganyan mga kabagwis is masanay na yan. One week kapag sa umaga lang mga kabagwis. Yan kasi yung aking ginagawa mga kabagwis eh. So isa pa. So ganyan ang mga kabagwis. So tulak natin siya ulit. Yan, oh. So hanggang matutunan nila yun mga kabagwis na stickin sila mga kabagwis. So yung isa naman mga kabagwis yung gagamit gang yung papatukain natin sila mga kabagwis or lagyan natin ng patuka dyan mga kabagwis kapag gutom na gutom na sila mga kabagwis. So kailangan gutom na gutom sila para mas mabilis silang pumasok sa trapdoor mga kabagwis, no. Ayan, grabe mga kabagwis, sobrang lakas ng hangin ngayon, no. Mas lalo nang lumakas ngayon mga kabagwis kaysa kanina. So ganito talaga yung sitwasyon namin mga kabagwis kapag nag-amihan na sa amin dito. Pero kapag nag-race na tayo mga kabagwis, kapag nasa north yung North Derby mga kabagwis ay hindi naman siguro mahirapan yung ating kalapati. Dahil yung north mga kabagwis is nandun, no? Ang gawing north mga kabagwis is dun. So hindi pa tulak yung hangin sa kanila mga kabagwis. So mas lalo pa siyang bumilis. And ito mga kabagwis, so dako na tayo sa ating isa pang Isa pang paraan kung paano magpapasok ng kalapati sa trapdoor mga kabagwis. So sabi ko nga kanina sa inyo, so papatukain natin sila yan. At tatatatayan sila makakain mga kabagwis. At ito, nag-prepare ako ng patuka nila mga kabagwis na ding-dong. So yan yung kanyang patuka ngayon mga kabagwis ay ding-dong. So try na natin sila papasukin mga kabagwis sa trapdoor. Let's go! So ito mga kabagwis, so lagay natin sila dyan, no? So tinakpan ko muna mga kabagwis para hindi sila agad-agad pumasok mga kabagwis. Ito pa yung isa. Yun, oh. Ito pa. Nagbatok! Uy, ayun! Woy! Grabe! <laughs> Set meal! <laughs> Grabe! Nalaglag pa mga kabagwis. Nagkaawitan na. Uy, wag ka munang pumasok eh. Yan, nagpasukan na sila mga kabagwis. So, hulihin ko lang ulit. Yan, lagyan na natin ng patuka mga kabagwis. So, ayan sila dyan, oh. So, tignan nyo mamaya. Ayan. Para ma-mindset sa kanila mga kabagwis na kapag may patuka is papasok siya kagad. Ayun ako, napapansin niyo naman, oh, at tatatap siya pumasok mga kabagwis, oh. Gusto-gusto na nilang pumasok, oh. Ayan, nagsiliparan na kagad. Bahala kayo niyo sa buhay niyo. Yan sila, oh. So, basta, ano natin to? Buksan na natin yung trapdoor mga kabagwis. Hayaan na natin sila dyan. Ayun, oh. Tignan natin yung isa kung papasok agad. Dahil may patuka dyan. Uy! Lumipad pa siya ulit. So, ayan dyan yung patuka eh. Bahala kayo dyan sa buhay nyo. Nano nga mga pateng man. Ana, naog na. Oh, yun oh. Sa, one down. Oh, ano pa tumpik-tumpik mo dyan? Ikaw dyan, bahala dyan sa buhay mo. Bahala na dyan mga kabagwis. Ayaw niyang pumasok. Ayan, bumaba na siya mga kabagwis. Ayaw mong kumain ah. Oh. Uy, ayaw pa. Masikip. Oh, yun. Pasok. Three points. Nagbatok. Yan, grabe. Ah. Ginotok na sila mga kabagwis, oh. Gutom na gutom na sila mga kabagwis.
So, bagay ito pa yung isang paraan mga kabagwis kung paano natin turuan pumasok sa trapdoor yung isang kalapati mga kabagwis. So, sa paraan na ito mga kabagwis ay gumagamit na ako ng box mga kabagwis. So, ayan o. So, bagay ako lang nakadiscover nito. So, ako lang nan nakagawa-gawa nito mga kabagwis para turuan yung ating kalapati na pumasok sa trapdoor mga kabagwis. So, bagay ang mangyayari mga kabagwis ay ilagay natin dito yung kalapati sa loob mga kabagwis. Ni, ni ganito lang natin yan, no? So, hayaan nyo lang sila mga kabagwis na kusang pumasok hanggang sa masanay na sila mga kabagwis. So, try natin. Ito mga kabagwis, oh. Itong isang to. Yan pa rin yung ating ano, mga kabagwis. Hindi maganda itong pang pang mga kabagwis. Ay, ayan, pumasok na kagad, oh. So, ito na yung young bird. Oh, yeah. So, ito pa mga kabagwis. So, bagay, ganda rin natin mga kabagwis. So, ipapasok rin natin dyan sa box mga kabagwis. At hayaan na natin kusang pumasok. And then, ayan na mga kabagwis. So, try natin. So, ayan mga, oh no! <laughs> Napakabilis naman pumasok, oh! Ay, ano ba yan? Kasi, sobrang sanay na kasi uh, mga kabagwis eh. Nasanay na talaga sila sa kakaganyan ko na pasok agad. So, pero ganun lang gagawin niyo mga kabagwis. So, try pa natin hanggang sa makuha mga kabagwis. So, ganun lang yung gagawin nyo. So, bagay, one week ko din yung ginagawa mga kabagwis. Hanggang sa masanay na sila. Kahit wala na tong box mga kabagwis, ay kusa na silang papasok kapag nagparonda na tayo mga kabagwis. So, try ulit natin. So, pili-pili muna tayo dito. Kaya, nga yung siga-siga dito. Katapang nito. Sana hindi na agad pumasok mga kabagwis para mas makita nyo ng mabuti mga kabagwis, oh. So, wait lang. So, bagay ganyan mga kabagwis, ayan, oh. Yan. <laughs> Ayun! So, medyo matagal na yung mga kabagwis. So, siguro nakita nyo naman yon na siya yung kusang pumasok mga kabagwis. So, bagay, ganyan yung, ganyan yung palagi yung ginagawa ko mga kabagwis. Sa loob ng one week, ganyan lang mga kabagwis. Kada umaga lang mga kabagwis, pagkagising ko, ganyan talaga yung aking ginagawa.
Pagkatapos kong mag ligpit ng aking higaan mga kabagwis ay punta na ako dito para turuan yan. So pero mga kabagwis, kung young bird pa yung paang inyong kalapate mga kabagwis or inakay pa. So kapag bago pa nga lipat dito mga kabagwis is medyo matagal pa yan mga kabagwis, pero wag nyo nang bulabugin dyan mga kabagwis, so, dahil kusa naman niyang papasok sa trapdoor mga kabagwis. So mabilis nga kasi yung akin dito kasi sobrang sanay na ito mga kabagwis sa trapdoor na yan. And so dito ko na siguro tatapusin yung aking video mga kabagwis. So sana may natutunan kayo sa aking mga kabagwis, no? Kung paano magpapasok ng ng trapdoor sa ay <laughs> trapdoor tuloy. <laughs> Baliktad. Kung paano magpapasok ng kalapate sa trapdoor mga kabagwis. Sana may, may natutunan kayo sa aking mga kabagwis. Katulad ng mga newbie na katulad ko dyan. Kahit kaunti ang mga kabagwis, no? Kahit tatlong kulangot lang. <laughs> So, ang pa-shoutout mga kabagwis ay nandyan lang sa bandang huli ng video. So, panoorin nyo lang. So, huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo rin ang bell button para lagi kang